Hello guys, good morning. At ito si Bhoyskie Macau. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Ang sarap-sarap guys na makatanggap ka ng isang magandang flower, isang magandang bouquet guys na galing sa isang kaibigan sa Y T. Ayan. Um, napakaganda. Nakatanggap ka ngayon. Ako ngayon na umaga. <laughs> Ayan. At ito guys, 'di ba? Ang ganda at napakalaki na, na ano na bouquet. Ayan. At ito guys, ang nagbigay sa akin ay walang iba na si na maganda, walang iba na maganda at sexy at mabait na si uh, Sissykoi GVALINO Fam. Sissykoi, uh, maraming salamat nito. Si Sissykoi guys, si GVALINO Fam guys ay asawa yan ng ng isang Y T din na kaibigan natin na si Sir Alex. Ayan, shout out Sir Alex. Ayan. Ito yung pabuki ni ni, ni Sissykoi sa akin. Ayan. <laughs> Sissykoi, maraming maraming salamat. At ako ang naalala mong pasahan nito. <laughs> Basta, um, maraming salamat, uh, Sissykoi, ha. Uh, dalawa sana to guys kasi nga para kay O F W couple. Kaso wala siya kanina at isa din na nawala daw doon. Ayan, kaya isa lang natira. Maganda daw yung isa din. Ayan. Pero um, ay isa lang din ako. Buti na lang isa ako pumunta. Shout out girl, O F W couple. Pwede rin natin tong i-share na amoy-amoyin. <laughs> Diba? Pero guys, napakasarap sa pakiramdam na gano'n no, na may isang kaibigan na nakalala sa'yo. Mm, mahal man o malak-, mahal man o mura, malaki man o maliit, <laughs> kung saan man galing, basta ikaw ang naalala na bigyan guys. Ayan, dapat tanggapin natin na nasa loob ng puso ba, yung galing talaga sa puso na pagtanggap, yung masaya ka, di ba? Oh yeah, ang sarap. Oh yeah, ang sarap, ang saya-saya na makatanggap ka ng ganyan. Di ba yung walang change oil? Basta may pa-flower, masaya na ako guys. <laughs> Oh yeah, ang sarap. Pero kung mayroon man dyan guys, handa naman akong tumanggap kung sino dyan ang magmamahal sa akin at bigyan ako nito. Andito lang ako guys, tanggapin ko. <laughs> Pero joke guys ha, hindi ko naman kailangan kung magkakajowa man ako at may magbigay sa akin. Sa totoo lang, hindi ko kailangan ang material na bagay at pa-flower sa akin. Kailangan ko cash. <laughs> Kailangan ko pagkain para mabusog ako. <laughs> Joke lang guys. Pero sa totoo lang, hindi ko kailangan ang material na bagay o pa-flower sa akin. Ang kailangan ko ang kanyang pagmamahal at oras na nandyan siya sa akin, 'di ba? Dapat ganon. Mm-hmm. Aanhin mo ang pa-flower at mga material na bagay na mamahalin kung wala naman siya lagi sa iyong piling, 'di ba? Ganon. <laughs> Di baling wala siyang bigay sa iyo. Basta nandyan siya sa tabi mo, kapiling ka at inaalagaan ka. Lalo na, oh yeah, ang sarap pagkayakap ka. Lalo na sa gabi, pag andyan siya. <laughs> Oh yeah. Lalo na ngayon na winter dito, palamig. Kailangan ko sana ang kayakap kahit walang, walang, walang pabulak. <laughs> Joke, joke lang guys ha. Ah, sabi nga ni ano, ni O F W couple girl. <laughs> Grabe ka kung makaano ka sa live mo at makahugot. Kabaliktaran naman. <laughs> Kabaliktaran daw ng, ng pag-uugali ko sa totoong buhay. <laughs> Iwan ko ba dyan sa kanya, oy? <laughs> Hmm, nagpapasaya lang ako guys ha, para tumawa lang ba? Para yung mga dugo nyo gumalaw-galaw din sa loob. <laughs> Gumalaw sa loob. Ano yon? Alam nyo na yan guys kung ano ang gagalaw sa loob. <laughs> Aray, napaba. Alam mo ba kanina na si Sissykoi GVALINO, yung naglalakad ako, tingin ng tingin yung mga tao. Tapos, iniwan ko to sa baba ng building, sa may guard. Tawa yung guard eh. Huling daw, sabi. Tapos yung pababa na ako, sumakay na ako sa bus. Tapos may isang, may isa doon na tingin ng tingin. Akala niya siguro baka galing sa jowa ko. China oil, may jowa. Tingin ng tingin, siyempre, dito guys, pag mga ganyan ba, parang napakamahal na sa kanila. Di ba, Sissykoi? Yung mga pagbigyan kanya na may mga okasyon. <laughs> Ayan. Pero ang sarap talaga guys sa pakiramdam, no? Na, <laughs> na mayroon kang ganito. <laughs> Hindi naman, nakakatanggap naman na tayo noon pa. Pero iba pa rin yung galing ka, nabigyan ka na naman ulit at nagaling na naman sa isang kaibigan. Ayan. Maraming maraming salamat, Sissykoi. At ayan, kanina sabi niya sa akin, kakain daw kami na naman. Mag, mm, mag-almusal daw kami. Sabi ko, papunta ako ng trabaho. <laughs> Wag na, nakakahiya. Baka um, maano tayo kay Sir Alex. <laughs> Maubos yung card ni Sir Alex. <laughs> Lagot tayo. <laughs> Pero Sir Alex, salamat ha. <laughs> Sa sunod na lang pag gutom na kami. <laughs> Ay, joke lang. Tapos, ayan. At naghiwalay na kami, saya-saya namin. Pero may, guys, may ano ako, may video ako nito na pagpunta ko sa kanya kanina umaga mula doon sa likuran ng kanilang, harap ng kanilang tinatrabahuan ni Sissykoi na, na hotel, casino. Ayun, at naka-video ako doon hanggang doon sa loob sa kanya na hindi niya alam. <laughs> Hindi niya alam na sa, nasa ano, sa, sa, kasi sa labas. Nasa, tawag yan? Ah, siya ba yung nag, nag-i-entertain na may mga pumapasok na sa labas siya. Ayan, hindi niya alam na nandun ako pagpasok ko. <laughs> Naka-video siya doon. Ayan. Sissykoi, maraming salamat at salam sa kabaitan mo, ayan, at sa inyo ni Sir Alex. Basta yun na, alam mo na yan. <laughs> Shout out dyan guys sa mga mga kaibigan sa Y T at maraming salamat sa support. Ayan, at sa mga kaibigan at sa mga team idol dyan na um, nandyan, ayan, <laughs> na nandyan. Basta maraming salamat. Ayan guys, bye-bye na. See you na lang to sa premiere at may premiere pa ako isa. <laughs> Sunod-sunod ang mga premiere eh. Bye-bye guys!